Tone, yan ba yung gusto mo?
Ito yun, boy.
Eto. Ano ba yan?
Wala lang. Nakita ko eh. Sa TikTok.
Ayan ba yun?
Oo, B, yun nga.
Ang laki naman na ito. How much for this?
40.
100 baht?
Ay,
Ang dami, ayoko niyan.
40 baht,
Itong ganito, boy. Ano? What's this, octopus?
Love, gusto mo?
Oo, wag mo nang tanongin, boy. Di ka naiintindihan eh. Basta kung ano yung tsura, yun na yun. Oh.
Ano yung akin, boy? Testing.
Octopus. Octopus eh, gusto mo eh. Ano, may nakuha ka na? Ano gusto mo? Sayang di ko nadala yung gano'n. Ang hirap tuloy. Ano yung shark? Saan tayo, love? May napili na sila. Ayoko niyan. Ano ba yung mga gusto nyo pagkain?
Hindi, boy, parang calamares lang.
Eh, mamaya balikan na lang natin.
Wala nang iniihaw na.
Alam mo, ang hina nyo. Unang street pa lang, sumuko na kayo. Ang daming ganyan doon. May mga ipis pa.
Hindi, isa lang. Tatry lang namin. Hindi namin ubusin.
Ano, bumili kayo? Bumili sila.
Ayan, dito maganda mag-picture, oh, pag ano, no. Oh, picture mo ako.
Yan ang dalawa ko. Tama kami dalawa.
Wait lang. Okay, wait lang. Okay. Sorry guys. Okay. Yan! Awa. Hindi makita sa tunay kasi. One. Saba, saba, saba.
Wow. Wow. Ano, maganda ba?
Hindi mo kagagawan mo.
Ganda, oh.
Ano sabi?
Sab si James Reid.
Ano sabi?
Oo nga, lalaki.
Boy, nakita na si James Reid. Ayun oh. Nakaputi.
Yung octopus.
Yun, yung may kulay buhok.
James Reid. Oo, oh, James Reid.
Uy.
James Reid. Yan ba yun? Yan ba yung pinagmamalaki mo, Tone?
Sana eh. Titikman lang namin eh. Laki.
Ate, ate.
Kaya mo, dyan mo. Kuya, siya pala rito, no?
Hindi pala siya ihawan, boy.
Ngayon lang tayo napunta dito. Ang ganda pala dito.
Ang ganda dito. Si James Reid, nakita mo.
Kamukha, kamukha, kamukha. Baka naman James Blue. Baka James.
Ang saya ba dito? Ang saya?
Lakad pa tayo doon.
Ang saya?
Saya.
Tara, lakad tayo.
Teka, hindi pa luto yung ano nila.
Diyan lang sila. Babalikan na lang natin.
Huwag na, sabay-sabay na tayo. Malapit na yan.
Si James Reid, nakita mo na.
Si James Beat.
James Reid. Sara, dala mo ba yung hawakan ko? Tang ina, tuwan-tuwa sila. Oh. Ang saya daw. Oh.
Ito lang yan, B. Mga ganito, mga galamay.
Nakakailang ano pa lang eh, no, lakad eh.
Ayun oh, may ano pa doon, oh, Inoki oh. Ayun oh. Ayun na, Inoki yan ah.
Ang tagal. Akala kakain.
Inoki, ayaw mo. Ano to?
Ah, oo nga, Inoki.
Hindi ko gusto yung amoy, boy. Amoy seafood na seafood. To, ano to mga to? Oh, sorry.
Ayun po yung mga shrimp po yun. Mga balot ng
Pork.
Nagbabayad. Nagbabayad yung pusa mo to.
What is that? Huh? Here? Crab, Joe. Give me one, one. Tikman natin. Tagal nila eh. Ha? Here, here, here. Eat, eat. Teka lang. Thanks.
Daming tao. Parang fishball lang eh. Ano? Good? Tapos naubos nyo na? Ay, nilalagyan pa ng ano, mga dahon-dahon, oh. Ayan na, boy, oh. Tingin nga. Yan na yun, boy. Bakit may damo? Baka may weed na naman yan, ah. Oo.
Dahan-dahan, tita, yan.
Already
Pala yun, boy.
Mainit ata yun, ah.
Pag ano, pag di masarap tapon.
Good now! Ang anong pangit ng video, ulitin ko nga.